SANYA Lopez, galit na galit kay Barbie Forteza dahil sa panloloko kay Jak Roberto. Nagpahayag ng galit si SANYA Lopez sa ginawang panloloko ni Barbie Forteza sa kanyang kapatid na si Jak Roberto. Ayon kay Sanya, hindi niya matanggap ang ginawa ni Barbie sa isang taong tapat at mapagmahal tulad ni Jak. Sinabi niyang nasasaktan siya bilang ate na makitang nahihirapan ang kanyang kapatid. Dagdag pa niya, hindi deserve ni Jak ang ganitong klaseng pagtrato. Hinikayat ni Sanya si Barbie na magpakumbaba at aminin ang kanyang pagkakamali. Ipinahayag din niyang susuportahan niya si Jak sa kanyang pagbangon mula sa sakit. Maraming tagahanga ang sumang-ayon sa naging pahayag ni Sanya. Nanawagan din siya sa publiko na magbigay ng lakas ng loob kay Jak sa gitna ng kontrobersya. Sinabi niyang pamilya nila ang magiging sandigan ni Jak sa panahong ito. Sa kabila ng galit, hiling pa rin ni Sanya ang pagkakaayos sa lahat.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.